Ba't ka nagsinungaling sa akin? Ang sabi mo, dadalawin lang natin ang tiyo mo. Pagkatapos, uuwi na tayo agad. Yung pala, kaya tayo nandito, magtatago ka. Hinahanap ka na pala ng batas. Ito nang sinasabi ko sa'yo. Papasikip na mundo mo. Pati ako, dinadamay mo sa mga kalokohan mo.
Pasensya ka na. Alam kong mali yung ginawa ko. Kahit sa panloloko, sinama kita rito.
Ba't ka nagsinungaling sa akin?
Ayoko mapalayo sa'yo.
Ihatid mo na nga ako sa may sakayan. Uuwi na ako mag-isa.
Mang Carias, aalis muna ho kami. Ihahatid ko lang si Cecil sa Maynila.
Abay, gagabihin na kayo. Delikado magbiyahe rito kung gabi. Kung papayag ka, iho, ako na lamang maghahatid kay Cecil sa Maynila. Ang sinasabi rito sa sulat, delikado ang buhay mo roon. Isasalvage ka pag nahuli ka o sumuko ka man. Kaya nga pinaparito ng ninong mo para magtago. Hindi para mamatay.
Bahala na ho. Mamatay ka mamatay. E di libing nila kung saan. Magpaalam ka na. Alis na tayo. Ano pa hinihintay mo? Tara na.
Hindi na lang. Sasamahan na lang kita dito. Yabang nito.
Nakukuha ka pala sa tingin eh.